Paglaom Pharmacy kay Vice President yan, libre ten K per month. Marami na pong naka-avail. It really is nice to know na may mga programs tayong ganito. But what I'm talking about when I said na mahirap magkasakit dyan kasi wala tayong national na health benefit na kung saan hindi mo na kailangan kumbaga ng isang programa, hindi mo na kailangan ng pirma ng kung kanino man or recommendation ng kung kanino man, lalong-lalo na sa gobyerno, para lang magkaroon ng libreng uh, gamot o di kaya para magkaroon ng access sa mga ganitong mga magagandang programa para sa health uh, service sa mga kababayan natin. Linawin ko lang. Kaya ko sinasabi na mahirap magkasakit sa Pilipinas kasi dito, alam niyo po dito sa Taiwan, kapag meron ka pong health card, parang I C card po yan. Ganito lang kaliit oh. Ganyan lang kaliit. And then, meron kang two hundred N T. Dati nga, one hundred fifty lang yan. Ngayon, two hundred N T na. Pupunta ka sa clinic, yan na po automatic. Pwede ka nang ma-check up at meron ka ng gamot. So, paano ba nagkakaroon ng ganitong health card? Meron pong mga paraan. Una, kung may, meron kang trabaho, automatic po yan na ikakaltas po sa sahod. Pangalawa, uh, pwede ka pong mayroong sponsor tulad ng asawa mo. Halimbawa, pag wala kang trabaho, okay? Pwede ka magkaroon ng sponsor. Pangatlo, pwede ka ring uh, ikaw mismo self-contribution sa health card mo. And then, you can avail sa mga benefit ng health card. So, ang kagandahan dito kasi, hindi mo na kailangang matandaan ang sangkatutak na programa. But don't get me wrong, maganda ang may programa. But you don't have to research so many programs. Hindi mo na kailangan na uh, magpupunta sa ospital or clinic na may malasakit center talaga kasi pag walang malasakit, hindi ka makaka-avail, or kung hindi mo alam itong Paglaom Pharmacy, eh, hindi mo din maa-avail kung anong kailangan mong medisina kasi nga kailangan mong matandaan lahat ng programa. Ang kailangan natin sa Pilipinas ay isang universal healthcare talaga na hindi lang sabi-sabi na may contribution tapos hindi naman na-access ng mga mga mahihirap nating kababayan talaga. So, how do we have this? Siguro, we can pattern it sa Taiwan.
Kung walang trabaho, no problem. Pwede silang magkaroon ng uh, self-contribution. Now, kapag wala talaga silang contribution, they can go to the clinic and magbayad ng full. Dito po, kapag wala kang health card, ang bayad mo in full is five hundred N T. And ganun din po yun, may test na, may check-up na, tapos may gamot na. Lahat na yun. So, aside from having a universal healthcare na pwede talagang ma-access hindi lang ng may trabaho, may business, mayaman, lalong-lalo na sa mga mahihirap, yung accessibility ng pagamutan. Kasi halimbawa, ang hirap talaga ng infrastructure sa atin, mahirap tayong sumakay, yung mga nasa bukid, I'm sure hindi alam kung nasaan yung Paglaom Pharmacy na yan. Hindi lahat may Paglaom Pharmacy, but that's good. But what we want is a universal pharmacy na kung saan ang pinakamalapit ng Pilipino, dun sila nakaka-avail ng free na binibigay ng gobyerno. Kasi yan, yan naman talaga ang dapat. Kaya nga sabi diba ni Tatay Digong na kung walang maayos na gobyerno, wala talagang pag-asa ang mga mahihirap nating kababayan. So dito sa Taiwan po, maliban sa health card at two hundred N T, ang mga clinic dito ay malalapit sa train station, bus stop, at alam niyo po ba, yung mga ospital, meron pang mga free shuttle buses. So, ang advantage dito kasi napaka madaling mag-travel. Sa atin sa Pilipinas, lalo na pag nasa bukid ka, imagine mo yung bukid na napuntahan ko, kailangan mong maglakad ng ilang oras, kailangan mong sumakay ng kabayo, tapos tumawid ng, ah, sapa at, ah, napaka-risky para lang magpa-check up. Kaya nga sa atin sa Pilipinas, ang daming namamatay kahit sana pwedeng maagapan, pero namamatay kasi nga hirap na hirap pumunta sa ospital. Kasi ang ospital nasa baba lang, nasa patag lang, wala namang ospital sa bukid. So that's what I'm talking about, na dapat accessibility talaga ng medical services sa mga kababayan natin. Kasi sabihin na natin, yung barangay healthcare, meron naman, kaya lang they go home, 'di ba? Umuwi sila ng, ah, hapon. Tapos yung bukid talaga, like dito sa Taiwan, kahit nasa bukid talaga, you will have a clinic, may hospital din na pwedeng puntahan. So, yan ang dapat i-demand ng mga tao talaga. Hindi yung puro na lang China, puro na lang, ah, W P S. Like, Patay na patay na tayo sa inflation. Namamatay na yung mga kabataan natin sa pertussis. Still, still, nabubulag pa rin ang mga Pilipino, lalo na yung mga mahihirap sa mga sentimiento na hindi naman talaga karapat dapat bigyan ng pansin. Tulad ng binubuli tayo ng mga Chin- Chinese. Kasi kung totoo man na binubulat, binubuli tayo ng Chinese, dapat noon pa pinauwi na ang lahat ng Pilipino sa China na, oh my God, sobrang daming Pilipino sa China. Pero doon, okay na okay yung sitwasyon nila. Like, masasabi natin na at least tinatrato sila ng maayos, nakakapagpa-check up sila ng maayos. 'Di ba? And then, eto pa yung pinakamahirap. Like, as I've said, yung pag-travel, 'di ba? Yung mga ospital dito, may mga shuttle buses talaga para ma-access talaga ng mga may sakit. Imagine mo yung mga matatanda dito, they can actually go to the hospital without anyone with them kasi napakadali ng sa- sakayan. Hindi ka talaga mahihirapan, hindi ka mahuhulog, hindi ka itutulak at hindi masikip. So, ang dami-daming problema sa Pilipinas. Pero sana naman, yung mga kababayan nating mahihirap, lalo na, lalo na yung mga maraming oras gumamit ng social media, use your social media well. Imbis na you earn for a living, for a day, para makakain ng tatlong beses sa isang araw, why not use your social media as a platform na talagang maiayos ang bansa natin at ang serbisyo ng mga politiko sa atin para mag-benefit ka, ang pamilya mo at ang kabataan.